Mga kaganapan nina Paulo Avelino at Kim Chiu or mas kilalang KimPau sa naturang A B S C B N Christmas Special, nagpapakilig ang dalawa. Napakaganda at bagay kay Kim Chiu ang kanyang kasuotan at ganun din naman si Paulo Avelino. At bagay na bagay silang dalawa. Nagbigay ng kilig at saya sa mga audience ang titigan at mahigpit na hawak kamay ng dalawa. Todo alalay si Paulo Avelino kay Kim Chiu habang pababa sila ng hagdan at tuloy-tuloy pa rin ang pagkanta. Hiyawan lalo ang mga tao nang biglang nilapit ni Kim Chiu ang kanyang sarili kay Paulo at itinaas pa ang kanilang mga kamay na magkahawak. Nagkaroon ng pangalawang song performance ang KimPau. This time, nagpalit na sila ng kanilang kasuotan. Nakasuot si Kim ng kulay silver na damit. Makikita sa kanilang mukha ang saya habang kumakanta. Iba ang aura ni Paulo Avelino habang kasama si Kim Chiu. Pinaikot ni Kim ang kanyang sarili hanggang sa mapunta siya sa mga bisig ni Paulo Avelino at bahagya naman siyang tinumba ng binata. Grabe ang tawanan ng dalawa dahil halatang nahuli sila sa lip sync ng kanilang kanta dahil sa ginawa ni Paulo kay Kim.
Kasama ng KimPau na bumabati sa mga tao, sina Piolo Pascual at Kathryn Bernardo at hiyawan ang mga tao na nagsasalita na sila.